Isinusulong ni Senator Raffy Tulfo ang panukalang batas para sa pagkakaloob ng libreng funeral service para sa mga pinakamahirap na pamilya sa buong bansa. Inihain ni Senator Tulfo ang Senate Bill number sixteen ninety-five na naglalayon na isabatas ang umiiral na burial assistance sa ilalim ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Kasama sa benepisyong ito ang paghahanda sa funeral documents, embalsamo, viewing o burol, paglilibing o cremation. Ang mga accredited na punerarya o, o itong morgue naman ay obligahing magbigay ng kabaon o urn. Saklaw ng libreng burol at libing ang mga pamilya na may pinagsamang kita na hindi higit sa fifteen thousand pesos kada buwan at walang pagmamay-aring bahay o sasakyan. Para mapakinabangan ng libreng serbisyo, kailangan lamang magsumite ng pamilya ng Certificate of Indigency mula sa barangay o sa local social welfare office, death certificate at funeral contract sa pagitan ng pamilyang benepisyaryo, accredited mortuary at authorized D S W D personnel. Tinukoy sa panukala na karaniwang umaabot ng ten thousand pesos pataas ang funeral at burial services kung saan ang mga mahihirap na pamilya na namatayan ng mahal sa buhay ay hindi lamang nagluluksa, kundi karaniwang nababaon din sa utang para sa pagpapalibing ng kaanak. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.